Ayan na. Mga taga-farm, ito na po ang King Humus ng result ng King Humus.
Result ng Humus.
Ayan na po, maliliit pa lang, may bunga na. Ang tataba pa. Dati kasi nagtanim ako, ang tatangkad. Pero walang bunga. Pero in-applyan ko ng King Humus. Ito na po ang resulta. Tingnan mo ang bunga nito, ang taba.
Hitik na hitik sa bunga.
Ayan o, 5 pirasong bunga yan. Sanga-sanga pa. Ito po siya la. Ayan, ayan na po. Ayan. Tingnan mo, liliit. Pero may mga bunga na. Tested na tested talaga ang King Humus. Ayan. Ayan po. Ito nakapagtataka talaga po. Ayan o, sanga-sanga na po. Oh. Ang daming bunga. Ayan po. Oh. Ayan po, dahil sa King Humus po yan. Ayan po. Oh, nakapagtaka. Isang puno po lang yan. Oh. Daming bunga, sanga-sanga. Ayan po sila. Ayan po. Oh. King Humus. Tested na po. Ayan po.
Kaya wag na po kayo magdadalawang isip pa.
Ayan po yung manager namin.
<laughs> At dito na po sa Saudi. <laughs> Mag-King Humus na kayo mga kaibigan.
Ayan po.
Ito na po, napatunayan na ni George Farm ng Saudi Arabia.
Ka George.
Ito po, hitik na hitik na sa bunga. Makikita niyo po, ang daming bunga ng kwan. Dati hindi siya nakakapagpabunga, ngayon sold na. Kita ng ebidensya mga kaibigan. Ito na po ang farm ni George ng Tacloban. <laughs> Dati hindi po siya naniniwala dito sa Humus, ngayon bilib na bilib na siya, nakapabunga siya. Akalain nyo, nasa Saudi pa, pero nakapagpabunga siya ng mais. Sayang nga, hindi na picturean yung kuha niya eh. Pichay niya na dinimo. So, dito pa rin sa mais. Ito lang ebidensya.
Hello po. Kasi kita nyo naman po. Ayan po yung mga bunga po. Oh. Ang liit lang sila po. Pero ang bunga nila, 5 piraso isang puno. Dahil sa King Humus po yan. Ayan po sila. Green na green po ang bunga. Green na green po ang dahon. <laughs> Ayan po. Ayan po. Ayan, oh. Ang haba po. Ayan po, ang haba. Okay, maraming salamat po.
Ito po si Bye! Ito po ang
Ako po nagtanim.
tanim na ano po masasabi mo, Bay, sa King Humus natin?
Bye. Abay, maraming salamat po sa King Humus. Ito na po ang resulta dahil hindi po ako naniniwala. Dahil po <laughs> ako dati noon, nagtanim po ako ng mais. Sobrang tangkad po, wala naman pong laman. Ayan po, nakakapagtaka po dahil yun. Ito po yung maliit, maliit pa nga lang po sila, may bunga na. Kaya po yun, tinawag ko po yung si manager. Pinakita ko talaga kung ano. Ayun eh, natutuwa po yung manager namin eh. Pinakita ko po, tiningnan po nila na ayun, ang liit lang pero may bunga na. Kaya maraming salamat po, King Humus. Ayun. Dito po ako sa Saudi ngayon. Ayun. Nagtanim lang po ako ng ilang piraso po na mais. Ayun, nakapagpabunga na po ako. Dahil po dito yan, sa King Humus. Ah, dito na po kayo. Huwag na po kayong iba-ibang mga vitamina dyan na nilalagay sa lupa. Dito, maniwala na po kayo rito. King Humus, number 1. Maraming salamat po.
Yan na po ang nagpatunay sa atin, si kaibigan George. Dati lang po yan, dito nagmamanok. Ayaw maniwala sa akin ng King Humus. <laughs> Ngayon, ayaw ko po makipagdebate sa kanya. Ginawa ko po siya, pinag-trial ko po siya sa mais. Sayang nga yung pichay, hindi niya na picturean eh. <laughs> Ngayon po, believe na believe na siya sa produkto natin ng King Humus. Kaya sa mga gustong magsubok ng King Humus, wag na po kayo magdalawang isip pa. Ito na po ang ebidensya. Siguro pag uwi nito sa Tacloban, magmamais na rin to eh. <laughs> Dahil napatunayan niya. Sayang nga, wala pa kami ditong King Humus eh. Sana magkaroon kami ng King Humus dito. Kaso nga lang, hindi na kayo pinayagan magmanok eh. <laughs> Dahil nagreklamo sa amin sa manok, kaya ito naman ang naging bisyo namin, magtanim ng gulay, tsaka mais. Ito na po si Mr. George ang nagpatunay. Dati ayaw niya sa King Humus. <laughs> Ngayon, bilib na bilib na siya. Kaya sa mga kaibigan dyan na gusto mag negosyo ng King Humus, ayan po, isang puno lang oh.
Libre na yung kwan. Ayun, isang puno lang, 5 pirasong bunga.
Tingnan nyo ang bunga. Grabe. Hindi pa namumunga, sabi na nila, pira na. <laughs> Kalahin mo ah, nasa alikabok pa kami dito ah. Yung lupa na yan, dati ang alikabok. Ngayon, napatunayan talaga ng King Humus. Ayan oh. Hindi rin ako makapaniwala. Dahil yung tanim namin dito dati, hindi nagbunga. Malago lang, walang bunga. Pero ngayon, ito,
Maliit lang sila.
maliit pa lang. Pero andyan ang bunga oh.
Namumunga na.
Kita niya oh. Ang liliit pa lang eh. Taas ang tataba pa.
Parang ayaw na nga namin magbalik ng Pilipinas. Dito na lang kami mag-farm. <laughs> Ayan oh. Tingnan nyo ang puno oh. Bilib na bilib talaga ako sa King Humus. Ayan oh. Tataba. Kaya malaking pasalamat natin sa ating kaibigan. Yan po si Mr.
Dito na po kayo.
George.
King Humus, dito na po kayo. Huwag na kayong magdalawang isip pa. Ito na po. Ito na ang number 1 ngayon. King Humus in Saudi.
Yan po ang lagi ang kritiko ko dati sa King Humus. Ngayon ito, napabilib ko na siya. <laughs> Kaya sa mga nag-aalangan dyan na gusto magsubok, wag na kayo magdalawang isip pa.
Ayun na po.
Dahil ito na po nagpapatunay si George.
Ito na po. Tested na tested na. Tested na tested na po ito. Ayan po, King Humus po. Basahin nyo na maigi. Baka ibang King Musmus. <laughs> King Humus po.
<laughs> Ngayon, <laughs> ito na po, napabago ko ng isip niya.
<laughs>
Sigurado, hindi na po ito magdalawang isip, magninegosyo na to ng King Humus. <laughs> At saka inaabangan niya rin yung King Humibit, parating na po sa kanila. Dahil ito po dati, ayaw niya, ayaw talaga sa King Humus. Ngayon ito, napatunayan niya talaga. Solve pa na talaga, naniwala na talaga siya.
Matitikman na ito. Isang buwan na lang.
Sayang nga, konti lang ang binhi namin dito eh. Kung marami eh. Baka magtataka kayo, hindi kami nasa Saudi.
Hindi kasi nag-try lang muna kasi kami, kamo.
<laughs>
Nag-try lang kamo ito, nag-try. Ngayon eh subok, ayos pala. Ayos pala, ayos. Kaya ito baka sa susunod na taniman, baka marami na po. Baka marami na po ito.
Nag-iipon lang sila ng binhi para madami ang matanim nila na kuwan.
Binhi, binhi. Para sa susunod na taniman, marami na maitanim. Ayan po.
Ito nga po, sayang yung pitsay namin, hindi namin nalagyan ng King Humus eh. Dahil nagulay na eh. <laughs> Naging bulaklak na lang eh. <laughs> Sayang eh. <laughs>
Ayan, huwag mo pabay na. Tama.
So, maraming salamat po.
Maraming salamat po. At marami pong salamat sa King Humus. Ito na po ang sagot para sa mga nagpa-farm, naghahalaman. Ito na po ang sagot. Huwag na kayo mamroblema. Okay, maraming salamat po.
Okay, maraming salamat po. Sa uulitin.
Ayos <laughs> talaga.